Baga mo, puntahan pa lang kita eh.
Ituto daw kayo, ma'am eh, sa Carriedo.
Sige, tour mo ako sa mama ko, ha?
Opo.
Ayan! <laughs> Kinikilig naman ako sa iyo. <laughs> Nung nakaraan kasama ko si Neneng B.
Doon po sa Esplanade.
Ngayon naman, si Mama ng baga mo.
Baga ng mama mo, ma'am.
Ay, baga ng mama mo. Kaya itutour mo daw kami dito.
Yes po, sa lahat ng food trip na masarap dito sa Carriedo, ma'am.
Na-amaze naman ako. Ang ganda mo pala sa personal, no?
Talaga ba, ma'am? Thank you po.
Yes! Kaya nandito tayo ngayon sa Quiapo Carriedo na pinupuntahan ng bawat Manileño at kung saan man pa.
Yes po, galing po sa ibang bansa, galing sa mga probinsya po.
Pinupuntahan niya. Yung mga turista, di ba? Tinitikman talaga ang baga. Ang mama.
Yes po.
Congresswoman.
Yan po si Ate Shelly, siya po yung sa Chowpan. Hello po.
Ay, Chopan! Kasama si Apple Nieto.
Si
Kay Mama Gogi, kay Mama, anak ni Mama Gogi.
Congressman Oh! Ay!
Kasi ano, Apple Nieta.
Apple Nieta, Apple Nieta.
Apple Nieta.
Apple Nieta.
Oh!
Po.
Ay, amo!
Ano ka, Apple, ano?
Ano mga dalagita dito?
Yeah! Oh.
Kung saan masarap, nandun may pangit.
Laban.
<laughs> O kaya samahan niyo na ako.
Let's go!
Halika. Kayo, anong Ay, madam.
Halika.
Madam Joji.
Halika rito. Nanay ko po yun. Ma'am, syempre, unahin mo yung baga ng mama mo muna.
Ay, syempre, titikman natin yung baga ng mama mo. Tapos titikman natin lahat.
Po. Ma'am, ito yung baga ng mama mo.
Yeah. Dati nasa kariton lang, ngayon nandito na.
Yes po. Tapos yung hotdog sa... Ano? Sorry po, gawa ko tikman.
Dati, sige.
Hello.
Taga saan kayo mga madam ko?
San Martin po.
San Martin, Cubao.
Cubao, Quezon City.
Dinadayo nyo pa dito ang Maynila.
Opo.
Sarap ng mga pagkain sa Maynila, di ba? Diba? Halika, mag-picture tayo.
Picture tayo.
Uy!
Mag-rice bill, Congresswoman.
Ano lang ako, yung baga.
Baga.
Sanay akong kainin ng baga lang.
Bilang isa. Yes. Saka yung tik Milo ko, mama.
Oo.
Right? Wala pang ligo yan.
Mm.
Dito lang mga barkada ko sa district. Pero I'm from District 4.
At talaga dumadayo ka din dito.
Oo, kasi dito po ako laki halos.
Ito yung hanap buhay niya. Dukot.
Shoplifter ako dati.
<laughs> Naiyak ka talaga.
Pero nangyari po nagbago buhay ko kasi ito yung mga madam ko na inangat ko.
Yeah. Ito yung mga inspirasyon din natin, no?
Dati sa MRT kami nakaabang pero ngayon.
<laughs>
Tamang durukot pala.
Laking tulong ni Madam, ano, Mama ng baga mo, no?
Ay, iba yan.
Yes, ma'am.
Ganda mo pala sa personal.
Kailangan na. Namin piniling mawala dito sa Carriedo, ma'am eh.
Mm.
Kasi dito kami nakilala.
Oo nga eh.
Kailangan dito pa rin kami kasi dito pa rin kami hanapin ng tao.
Huwag na natin bawasan. Ito pera ko sa
Diba?
Mm.
50.
Dito pa rin sila maghahanap nasa na. Kaya,
Saka ang daming tao, oh.
Kung wala
yes, ma'am. Dati itong street na to, ma'am, patay ito.
akong pera ngayon.
Hindi gano'ng tinatao to, di ba, kuya? Doon talaga ang tao sa Carriedo. Pero nung nalipat po kami dito sa gilid, ang tao talaga, nabuhay itong street na to, ma'am.
Kung may pera lang ako at may tutulong. Why not?
Kasi nandito nga kami lahat.
Tsaka nakilala kayo,
Pamilya ko pa dun.
Yes, opo.
di ba? Para na rin kayong mga artista. At mga ansisipag talaga nila, no?
Yes, ma'am. Kasi para sa pamilya, ma'am eh.
Ilan ang anak mo?
Lima, ma'am.
Ay, lima. Ang dami nga.
Dami, ma'am. Apat po nag-aaral, tapos may dalawa akong ampon Na pinag-aaral ko din.
Oh, blessed ka kasi meron kang dalawang bata na inaalagaan na hindi mo kadugo.
Yung isa po kadugo ko, tapos yung isa po hindi po.
Ah, okay.
Pero sa akin po
Kaya binibless ka ng Panginoon.
Ma'am, ito yung Thick Milo Crunch ko na nag-trending din.
Ayun. Yung Milo.
Milo po. Yes po. Yan.
Ang dami mong inaiisip na produkto na itinitinda.
Tikman niyo, ma'am. Yes, ma'am. Ang nawala po yung Fruit Ninja. Kasi walang ganong pwesto, ma'am.
Pero isa yun sa gusto ko sanang matikman.
Kaya nagbawas muna.
Pero kapag naging okay na, may Fruit Ninja ka na, may Milo Stick, may Hungarian, kompleto na.
Yes. Milo, may Hungarian, may baga, ma'am. Kaya ma'am, sana.
Sana magkaroon ka na.
Waiting kami, ma'am.
Sama-sama tayo mananalangin.
Yes, ma'am. Ang i-wish lang naman namin, ma'am, hindi kami mawala dito sa Quiapo eh.
Ang bibigay ko sa'yo sa sahod,
Alam,
Kasi dito kami nakakilala, kaya gusto namin dito pa rin.
panigurado yan.
Di ba, Mayor?
Lalagyan lang tayo.
Alam na ni Yorme yan.
Yes!
<laughs>
Perfect!
Shout out kay Yorme, mabuhay ka hanggat bumabaga ng mama mo.
Ang cute! Ang cute niyan!
kahit hindi ka pala makakasahod.
Akala ko parang bata.
Hindi mayaman.
Oo.
Kita kayo.
Ba't kutis mayaman ka? Mayaman ka siguro talaga.
Hindi ako mayaman.
<laughs>
Ma'am, kung mayaman ako, hindi na ako magtitinda. Sa bahay na lang po ako. <laughs>
Diba? At least nahawakan ko yung mga gold.
Becky yan, ma'am.
<laughs> Hindi ko na nahawakan eh.
Pampaswerte. Yung mga ano ko followers, ma'am, hawakan nila pampaswerte daw.
Tiffany! <laughs> Sana din, sana din. Yung ba?
Kasi naghahalo ang tamis at ang asim, no?
Alat? Walang asim dyan.
Ang alat.
Ba't may
Grabe.
Ano yun? Mukhang kulay.
Wala bang sinigang mix to?
Parang kilala.
Ano yung panis yung gatas, ma'am?
Hindi pala alat pala.
Parang masarap yung ano eh.
Ako tinikman ko, ang sarap.
Uy, may gatas ng mama!
Yes. Galing sa gatas ng mama mo.
At saka yung gatas nito, hindi pocho-pocho.
Lahat, ma'am, branded.
Ah, tanong ka.
Milo, yung gatas.
Hindi mo tinipid. Kaya binabalik-balikan ka.
Ayun po talaga yung nahanap nila.
Sarap ah. Sa mga may paborito ng Milo.
Gold medalist na eh. Olympic gold. Sabi kuya mo, may masabi ko eh.
Ay, masarap yung magbaga oh. Tignan mo yung baga oh. Ano order nyo? Matagal mo na bang paborito ang baga?
Pupunta po ako dito.
Ah, pero matagal na, bata ka pa.
Hindi naman.
<laughs> Kasi bata pa lang kumakain na akong baga.
Yes, ma'am, yung maliliit pa dati, yung parang bobbies.
Oo! Yung nasa Koriton.
2 piso, 3 piso ang alam.
Mm. Ayun ba yon?
Yaw.
Kasi yung bahay namin sa San Nicolas lang.
Sa Delpan na, ma'am.
Yeah, Delpan.
Ganang mama mo.
Ay, ayan na! Be, hawakan mo to. Ito ang paborito.
Ako na yung sa suka, ma'am.
Ako na, bebe. Nahiya naman ako sa'yo.
Ako na, ma'am, tatapon yan, ma'am.
Dali lang yan. She believe.
Talaga sila ka na ikaw,
Pepe Herrera.
Ayan, sa Manila lang, may masarap na baga. Ang baga ng wow!
Yes, baga ng mama mo. Saya, ma'am.
Hindi matigas. Masarap. <laughs>
May nakain ka bang matigas, ma'am? <laughs> Notok! Yan, ma'am. Malambot talaga yan. Tapos, malinamnam, manamis-namis.
Sarap.
Malay mo si Yorme na bumaba rito, no?
Sarap.
Shout out kay Yorme. Si Yorme na bababa para mag-food trip. No, ma'am, no?
Gayahin natin si Yorme.
Hindi pa nakakababa sa amin si Yorme.
Di ba si Yorme nililinis pa Maynila?
Pero nakita nyo yung ganda ng Maynila
Yes, ma'am.
Yes.
ngayon, ah. At least very supportive din kayo sa kung ano yung gustong mangyari ni Yorme.
Naramdaman natin yung changes. Ako, Yorme ako.
First week pa lang.
Diba?
Ramdam na rin linis kasi nung bago mag ano, ang dami talagang basura na naiwan talaga.
Di pa nga nakakaupo eh.
Eh, mas maganda naman.
Bilang vendor, anong masasabi niyo?
Mas mapupunta.
Kami, ma'am, kasi talaga sa vendor, hindi naman po kami against kay Mayor kasi naintindihan naman po namin yung gusto niyang mangyari sa Maynila na maging malinis. Wala naman kaming ibang hiniling po kay Yorme, kundi yung bigyan lang po kami ng pwesto na mapagtitindahan namin. Yun lang po.
Saka mas nakaka-attract yung malinis yung kapaligiran.
Yes.
Pero si Yorme na nga nagsabi, kung gusto raw namin ng ano, kami raw mismo ang magdisiplina sa sarili namin.
Diba? Para doon.
Yes. Which is tama naman.
Kaya yun.
Which is tama.
Kaya kami, ma'am, talagang makita niyo, ma'am, malinis, no? May kanya-kanya po kami basurahan eh.
Tama.
Nakaikot kami para yung mga basura hindi po nakakalat.
Tama. Para at least mararamdaman ng mga taong pumupunta, malinis tayo lahat.
Yes, ma'am. Chat ka ba?
Tama po, picture daw.
Pili ko pa yung ano na lang. And shout out ka sa live ko, ma'am.
Hi! Nandito ako ngayon kay Mama ng Baga Mo. Punta na kayo dito sa Quiapo! <laughs> Ang ganda!
Si Congresswoman Apple Nieto.
Ang ganda pala ng mga... Oh, alam mo, nahihiya ako sa'yo nung una. Sabi ko, papansinin ba ako ni Mama ng Baga?
Bakit? Kaya, ano, syempre, ma'am, kanina pa kami nag-aantay, ma'am. Sabi ni Chairman Bunny, darating si Congresswoman, ha. Jack, ikaw mag-asikaso. Kaya kanina pa po ako nag-aantay.
I'm happy.